Tumigil ka muna. Teka muna.
Nakikita ko sa video nyo, nagbibigay rin kayo, wag na, parang sinuso.
Tigilan nga muna.
Sinisiro nyo kami, hindi.
Stop na. Bitaw, teka lang, teka lang. Hinto nyo muna. Hinto muna lahat. Pinapahinto ko nga eh. Skog, wait lang. Sige. Op, walang, walang gagalaw, walang gagalaw.
Wala. Sinisiro nyo kami, samantala sa iba, hindi naman ganyan eh.
Ba't ka nananakit? Ba't ka nananakit?
Hindi ako nananakit, sir. Nakita mo, may picture rin kami.
Sinitsura mo yung tao ko. Sinabi ko, tek, makinig ka muna, huwag ka sigaw.
Hindi, sinisiro mo kami. Wala, tabi-tabi na yan. Nakaraan, ganyan din, nanahimik lang ako.
Ano sinabi ko sa'yo nung nakaraan? Gusto mo pakita ko video mo?
Nanahimik lang ako, pre. Alam mo, may ticket na, tinowing nyo pa.
Eh, syempre, walang driver eh.
Ha? Hindi, may ticket.
Nakainom to.
May picture rin tayo. Wala akong sinasaktan yan.
Sinabi ko, humin... Oh, sige.
Sinasaktan.
Sige, lumapit ka pa doon. Ang sabi ko, tumigil lahat. Ako muna, ako muna, ako muna.
Nakikusap ako. Bakit personal yung masyado eh. Ngayon, papalag kami, lalabas mga tao dyan.
Ako muna. Sige, tapusin mo. Teka, teka, Skog. Teka lang, teka lang. Itigil nyo.
Pare, nakikita ko na video mo.
Tumig tumigil ka muna.
Nakikita ko.
Kinakausap kita.
Tabi-tabi na yan.
Pinapalinis ko, di ba? Ano gusto mo mangyari? Ano gusto mo mangyari? Ako ba kalabanin mo?
Tataka ko dito, sinisiro, kahit tabi-tabi.
Hindi. Ako ba gusto mong kalabanin?
Hindi, sir.
Sinabi ko, tumigil ka muna, tumahimik ka muna.
Yuyo na yuyo, ayoko ng gulo.
Tumahimik ka, tumahimik ka nga muna.
Oh, sige na, oh.
Ang sabi ko, tumigil lahat, kakausapin kita, di ba? Ikaw naman hatak ka ng hatak. Kaya tayo hindi nagkaki...
Hindi, ano, eh, nakasunod ko, sir.
Ang sabi ko sa inyo last time, ayokong may kalat dahil tambak yan, di ba?
Hindi, sir, yung isang motor, nakita mo, pinipintura ako. Nagbabawas kami, pasensya na. Hindi naman kami madali, sir, eh.
Ang point, kaya nga, ang point dito, boss, ako muna, pwede ba? Kasi,
Siniro mo kami nakaraan, sir. Nasakta kami, halos atakihin ako dun, eh.
kasama namin ng local.